Hindi po ako. Nay, hindi ako. Hindi ako! Hindi ako ang gumawa niyan! Hala, lagot kami na. Naming umuwi, Sam Sam. Magtigil ka nga, Dong. Kaya yang anak mo, hindi magtanda dahil palagi mong binibaby. Alam niyo ba yung balita tungkol sa anak ni Nori? Ayun, nabuntis daw ng tambay sa kanto. Tinakbuhan ba naman kaya? Ayun, nagpaplano yung palaglag. Sus! Mas nakakabigla pa yung kay Maria. Sinabi ba naman na ginasa daw siya ni Gov eh? Ang bait kaya ni Governor? Sa bawat hakbang, nandito ako. Hindi matatakasan kahit anong gawin mo. Sa bawat hakbang, nandito ako. Hindi matatakasan kahit anong gawin mo. Ako ay ikaw. Ikaw ay ako. Hindi matatakasan kahit anong gawin mo. Putang ina! Pwede ba? Kahit isang araw man lang magkaroon tayo ng payapa sa bahay? Ang dami-dami na nga problema at gastusin. Dadagdagan niyo pa? Sobrang bored dahil wala ka na. Tas si boss naman, kalalaking tao parang nireregla palagi. Oh, Leia! Ano nangyari sa'yo? Ba't sobrang pawis na pawis ka? Leia, sabihin mo nga ang totoo. May problema ka ba? Hindi ka naman aalis sa trabaho kung wala, di ba?
Yung pera na pinaghirapan ng anak mo, hindi magkanda ko ba na sa kakatrabaho para lang matustusan ang mga pangangailangan natin? Igagastos mo lang sa mga barkada mo? Ate Leia, mas mabuti na kumalma ka na lang muna at huwag mo na lang siyang isipin. Bangungot lang iyon, ate. Hindi yun totoo. Okay? Ate Leia, ayos ka lang ba? Ang lakas ng sigaw mo, narinig talaga namin sa labas ng bahay. Binabangungot ka na naman. Napakalungkot ng pinagdaanan mo, Leia. Pero at the same time, napakaganda. Dahil marami kang natutunan na aral.